Yun ang masaya doon, di ba? Kasi lahat ng mga nag-judge sa inyo, mali. Kasi eto, going strong kami. Kaya may aral din na matututunan, di ba? Don't judge a book if you're not a judge.
At saka parang mas nag-grow.
<laughs> Ang luma.
Ang dami mong bago, ah.
<laughs> Hindi.
Ang luma nga, di ba?
Kasi di ba parang ngayon pareho kayo nag-grow na siya. Kayo po sa career nyo, parang continuous na siya. Nagpapilo, nagpipiloto.
Oo.
Ano pong...
Nagpipiloto siya kasi para mabuhay niya raw ako ng marangal.
Kanino bang dream yon?
Dream niya yun. Kaya lang noon, ayokong i-fulfill yung dream niya kasi nga selosa ako, di ba?
Ah,
Kaya syempre nung kinasal na kami, hindi na kasi di ba nangako siya kay Lord.
hindi na. Pero mas maraming,
Syempre kay Lord siya umano kung yari, kunyari magloko siya, di ba?
pero mas madaling, ano, di ba? Mas malapit sa tukso ang mga piloto.
Okay lang, ganda ko, no?
<laughs>
Uh, uh, naman ako papatalo sa kanila. Che! <laughs> Chechehin ko lang sila.
Ah, at saka nang-aaway ka naman.
Che! Ha? Oo, syempre, mang-away talaga ako, no?
Nang-aaway ka, di ba? Of course. Nurse yung nagtatanong.
Oo, oo. Alam ko naman. I'm ready. I was born ready.
Anong lahi daw? Anong lahi?
Ah, uh, specialist. <laughs>
Hindi. Na, na, nakalimutan.
Ano ba ito? Ah, baka naman akala mo asin.
Nakalimutan niya.
Nakalimutan mo tao yata itong tinatanong dito.
Hindi, nakalimutan niya. Sorry.
Nakalimutan yung may aso na kayo.
Ah.
<laughs>
Ayun.
Gender pala.
Nakakaloka, anong lahi?
Wala, kahit ano, basta normal and cute siya.
Mm.
Okay na yon.
Kung, kung may choice po ba kayo, gusto niyo kambal?
Ako, gusto ko kambal para isang beses na lang.
Mabait lalaki.
Babae at lalaki.
Mm.
Eh, anything, basta dalawa. Para tigisa kami.
Mm.
Diba? Maganda yun.
Pero pag may ganong process daw po, may tendency talaga na ano eh, nakambal eh. Pero ready kayo for that kambal?
Oo, pero yung iba rin kasi kahit kambal, nawawala yung isa.
Mm.
Kailangan lang ready ka sa lahat.
Mm.
Depende sa bigay ni Lord.
Mm.
Yun yun eh.
Miss Ai, kung anong sikreto dun sa smooth na relationship ninyo ni Gerald? Kasi sinabi niyo na hindi kayo masyado nag-aaway.
I think si God, totoo yun. Parati kami nagsisimba, parati kaming nagnonovena na magkasama. So yun.
Di ba Bible reading?
Novena. Tsaka parati kaming, yung, ewan ko, bakit tuwing, kunyari, nagkukumyo kami, bigla siya hawak sa akin ganun. Bakit ba ako hinahawakan?
Correct.
Pinagdadasal kita.
Yung parang pray over ka.
<laughs> Okay. <laughs> Oo, parang ganun. Ako rin tuloy, nahawa na ako sa kanya. Pahawak din ako. Parang ano ba yan? Parang, parang pinapray over mo.
Hindi kayo nag-aaway, di ba?
Hindi.
Never kang nag-imbento ng away.
Weird nga eh.
Di ba?
Nag-iimbento rin ako paminsan-minsan, pero hindi naman successful.
Yun nga, kilala kita.
Sa, sabi mo, sabi mo selosa ka, hindi ka nag nagseselosa sa mga nilalike niya sa I G ng mga
Dead ma siya.
Hindi.
babae.
Ba't ano ba itsura ng mga babae?
Una-una, hindi ko makita. Hindi ko makita eh. Ang liit ng ano niya, I G.
Ano yun?
Di ba maliit yung ano, pag mga bagets, maliliit yung mga letra.
Oo, sa hindi makita.
Hindi ko makita, eh, di ba alam?
Pero to be fair sa kanya, para kasi di ba ang tahimik niya, pero sa I G talagang super vocal siya sa in terms of expressing his love for you.
Ayoko na magantipara, no? Oo. Sa I G?
Di ba? Kapag, I mean, pag nag-usap kayo.
Oo. Mm-mm.
So, mas na-assure ka ba in that sense na kapag sa public, parang talagang, alam mo yun, inasabi niya na may misis na ako, ganyan.
Mahal na mahal niya ako, oo. Tsaka ano, kasi nakita ko kanina yung video namin eh. Surprise ko to sa kanya. Kasi yung Nice Spring kanina, pinadala sa akin yung video.
Wedding.
Doon, oo, doon ko nakita na, ay, mahal pala talaga ako ni Darl. Kasi makakapture mo yun eh. Hindi mo pwedeng, i- ano, hindi.
Mm-mm. Ba't nagduda ka ba?
Hindi naman ako sa nagdududa. Pero doon ko talaga nakita na, ay, mahal na mahal pala ako talaga ni Darl.
Yung vibe, yung vibe niya, itsura, uh,
Ganon. Oo, yung parang, ay, mahal pala ako talaga ni Darl. Yung, nakita ko sa
Nakita mo sa
mata.
video eh, sa kilos niya, sa mata niya, yung sa saya niya, parang, ganda ko, ganon yung dating.
kilos niya noon. Ganda mo naman talaga nung kinasal.
Hindi naman, pero ibig sabihin, oo. <laughs>
So, bawing-bawi, Miss Ai.
Yung makatutol parehas.
Bawing-bawi sa lahat. Bawing-bawi for whatever heartaches na you.
Oo, bawing-bawi. Nabawi talaga ng panahon. Diyos ko, dati talaga, grabe, parang everyday. Everyday bash. Bash is life. Ganun yung dating sa akin dati.
Hmm.
Parang wala naman akong ginawa, nag-shota lang ako. Parang pumatay na ako ng sampung tao. Weird. Actually, weird na weird nga ako nun. Ano ba nangyayari? Pero hindi ko, kumbaga sa Tagalog, hindi ko maapuhap. Or in English, I cannot comprehend. <laughs> Hindi ko talaga maano, comprehend.
Yung bang English noon? Yung apuhat?
Ano ba? Hindi ko maisip na gano'n na pala buhay ngayon, no? Na bawat lahat ng tao may opinion. Kasi syempre, kami yung mga lumang artista, hindi naman kami dumaan sa social media, di ba?
Social media. Sa ganon.
Na parang minumura kami, kung ano-ano sinasabi sa amin, parang, <coughs> bakit ganun ito nangyari? Ano ba ginawa ko? <laughs> Yung gano'n, yung tatanungin mo tuloy sarili mo, anong nangyari? Bakit ganun? So ngayon, nasanay na ako na, ah, kasi may social media na pala, gano'n na pala ngayon.
Pero lumalaban ka rin naman.
Minsan, pero ngayon hindi na kasi yung iba dun, di mo naman kakilala eh.
Oo.
Tsaka yung iba dun, syempre, kung ano-ano na lang din.
Pero dumating po ba na doon sa mga part na yun na you wanna give up on him kasi
Ano ka ba, di ba? Binura ko nga yung Instagram ko na three hundred fifty thousand followers.
Noon pa yon na mga ilang years ago yon, di ba?
mm.
Five years ago.
Mm.
Biro mo, three hundred fifty thousand yun. Sayang yun. Sana nasa one point five billion na ako ngayon.
Mm. Para lang ma ano.
Para lang tumahimik ang buhay ng mundo.
Mm.
Eh, ganun na pala ngayon. Hindi ko alam na ganun na pala ngayon.
Mm.
So, ngayon alam ko na.
Ay tanong ay tanong ko lang, kasi although matagal na pero nabasa ko sa yung emote mo nung na-hospital ka, yung sabi mo nung sikat ka nung panahon ng Tanging Ina, maraming friends, dumadalaw, ganyan, nagpapadala ng ng bulaklak and all, flowers.
Flowers.
Oo, eh, lahat naman ng tao dumadating doon, diba? Kanya-kanya tayo ng oras ng kasikatan natin. Nasabi ko lang yun. Hindi ko yung nasabi na umi-emote ako.
Ah, okey.
Sinasabi ko yun, natatawa ko. Kasi, oo, yung fact of life.
Yung fact of life. Mm.
Kasi nakikita ko, yung ito prutas galing kay doktor ganito. Mga doktor na yung papadala, mga kaibigan ko.
Ah.
Hindi na yung mga showbiz. Yun yung meaning ng sinasabi ko.
Akala akala ko may tampo ka dun sa mga showbiz.
Hindi. Natatawa ko kasi pag nakikita mo yung mga bulaklak, ngayon, yung mga bulaklak galing sa kaibigan mo, galing sa kamag-anak mo. Pero noon kasi kahit sino, papadalang ka, di ba? Yung produkto ni ganito, yung ganito ni ganito, kaibigan ni ganyan.
Correct.
Parang lahat nagpapadala sa'yo na parang akala mo mamamatay ka na, na-hospital ka lang naman.
Pero hindi ka na naghahanap ng gano'ng kalaking friendship.
Hindi, natatawa lang ako kasi parang ito pala yung buhay talaga. Buhay artista, di ba?
Right.
May pelikula nga akong ano eh, tungkol sa artista, eh, nakakatawa rin na nakakaiyak. Maraming makaka-relate dun sa movie na yun.
Ayan po yung mga eh, yung mga incoming film niya na gagawin.
Oo, meron. Ay, dun mo marirealize, oo nga no, ang artista ganito yung buhay.
Mm. Comedy po yan.
Comedy, drama.
Si Gerald parang magbibigay ng kalma sa'yo.
Oo nga, kalmado eh. No? Hindi, tsaka malaking ano din, factor din yung ano, yung nag-organic ako. Oo, kasi dati, ano ko eh, nasungit ako, tsaka ma, ano talaga ako, topakin talaga ako. Nung marami pa akong sugar sa katawan. Eh, ngayon wala, kalmado na ako. Pag nagugutom nga ako, ganito lang ako, nagugutom na ako. Dati pag nagugutom ako, syempre sugar yun, di ba kanin? Parang feeling ko, gusto ko nang manabunot ng tao kasi hindi pa ako nakakakain ng kanin. Oo, dati pag nag-a-abroad kami, di ba sa abroad wala namang kanin dati. Hindi naman, hindi naman maraming Filipino store dati, di ba? Parang feeling ko, gusto kong manaksak ng tao, hindi ako makakain ng kanin. Ganun. Eh ngayon pag nagugutom na, nagugutom na ako, ganun lang. Dati parang, ano ba? Gutom na gutom na ako. Ah! Yung parang gusto kong magwala.
Very jockey na si Tito.
Oo. Malaki din ang ano, tsaka siguro edad. Pag nagkakaedad ka, pag nagmamature ka, parang mas, ano, you choose your battle.
Mas,
Yung kung, yung hayaan mo na yung kung wala namang kwenta, hayaan mo na.
ma'am, sa relationship niyo, sino mas nag-a-adjust? Si Gerald or ikayo po?
Adjustment pa rin.
Or tapos na kayo dun sa adjustment na yun na being husband and wife?
Tapos na, kasi alam na niya eh. Alam niya na yung kakabusitan ko, alam ko na rin yung kakabusitan niya sa akin. So, hindi na kami masyadong nag-a-adjust sa mga ganun bagay.
Mm. Mm, mm.
Okay.
Miss Ai, may last question ako sa X P. How true na nagkaroon kayo ng isang matinding away? Tapos parang gusto mo na raw mag-quit bilang manager?
Oo, totoo yun. Totoo yun na nag-away kami ng isang malaking away na actually hindi munti. Gusto ko na mag-resign as manager nila. Ang nakakatawa, sabi nila sa akin nung bati-bati na kami, "Mama, next time, itag mo kami." <laughs> Kasi hindi ko sila natag. So, hindi naman nila alam na gusto ko na mag-resign.
Oo.
Ah, so sinabi mo sa social media.
Oo, sinabi ko sa Instagram.
Hindi na nabasa.
Sabi niya, "Mama, next time, itag mo kami." <laughs> Hindi ko kasi sila natag. So, hindi naman pala nila alam na magre-resign ako. So, wala naman din effect.
Paano na-resolve, ma'am?
Nag-sorry naman sila. Nagsasorry naman yung mga yan sa akin. Tsaka pag alam nila na mali, nagsasorry. And pag ako rin naman, pag medyo sumobra yung tala ko sa kanila, nagsasorry din ako kasi minsan parang out of line na yung sinasabi ko. Masyado ng harsh. Oh, ma, masyado ka ng harsh ah, ganon.
Mm.
So hanggang kailan mo sila balak hawakan?
Ah, hanggang may two years naman kami na contract eh. Hanggang twenty twenty.
Mm. It's up to you.
Nakita mo naman na willing, nakita mo naman sa kanila na willing naman sila mag-extend sa management mo, di ba?
May one year pa. Oo, hindi. At saka kasi magaling kasi sila talaga eh. Magaling silang gumawa ng kanta. And magaling naman sila. Kaya lang, yun nga lang, ang problema kasi minsan, hindi nga sila maka-adjust sa show business. Dahil nga galing sila sa underground. Sa internet sensation sila eh. Hindi naman sila yung ganito na tayo na show business, aarte, kakanta, pupunta dito, pupunta dyan. Sila nangangarag sila ng ganon. Yung kasi ako, kaya ko nang magte-tape na ako ngayon, mamaya magpe-press con ako, mamaya pupunta ako sa ganito, mamaya, yung buong
Yung routine.
Doon sila hirap.
magdamag, kaya kong trabahuin. Sila hindi, hindi nila alam yun na pagka-taping nyo ngayon, gusto nila tapos na. Hindi, may press, kunyari, may press con tayo. Hindi ma, hindi na namin kaya, ganon. Hindi na, gusto na lang matulog, gusto na lang magpahinga.
Hmm.
Sabi ko, hindi pwede yun, mabata nyo pa eh. Eh, ma, hindi kami sanay sa ganyan. Ganon. Gusto nila gig, putas ng gig, tapos na, tsikahan na, ganon.
Hmm.
Correct.
Hindi katulad natin sa showbiz, hata. Or ako, siguro may pagka-workaholic kasi ako. Kaya kong bunuin yung buong hanggang magdamag, hanggang three A M, kaya kong magtrabaho. Nagigising ako kinabukasan ng seven A M. Sila hindi nila kaya yon. So yun ang nagiging problema.
Pero since hindi, hindi mo diniretso yung sa kanila na gusto mo silang bitawan, ibig sabihin hindi ka seryoso rin na gusto mo silang bitawan talaga.
Minsan nalilate sila. Na,
Kasi sa social media mo lang dinaan, di ba?
Seryoso. Kaya lang, ano ba nangyari? Bakit hindi ko tinuloy? Nahawa din ako pag nagsasorry. Kasi parang feeling ko, kung iwanan ko tong mga to, kumbaga sa, ano, bagay na medyo sabog, lalong sasabog. Dapat aayusin natin yung bagay para maging malinis at maayos. Ganun. Parang kakalat eh, pag yung iniwanan mo. So, dapat aayusin, hindi ikakalat.
Thank you
Yun.
Ganon!
po.
Thank you so much.
Ganon!
Thank you po.